Magandang araw! Ako si Andrei Buendia at nandito tayo ngayon sa O O O. Magandang araw! Tayo'y nandito sa Studio O O O upang mapag-usapan ang papel ng mga estudyante sa Ateneo na pumapaksa sa mga pelikulang Pilipino na naglalarawan ng homosekswalidad sa iba't ibang aspeto ng buhay.
Sa nakalipas na dekada, kapansin-pansin ang pagdami ng mga homoseksuwal na lantad o ladlad sa ating lipunan. Inuudyok ng kanilang hayagang pagsulong ang kanilang mga karapatan bilang ikatlong kasarian. Kasabay nito ang pag-usbong din sa mga nakaraang taon ng mga pelikulang Pilipinong pumapaksa sa homoseksuwalidad o kaya naman ay nagtatampok ng sikat na bidang homoseksuwal. Bilang isang malaking bahagi ng modernong kultura, nagtataglay ang mga pelikula ng natatanging kapangyarihang maglarawan ng kahit anong tao, bagay o pangyayari sa isang masining na paraan na siguradong tatatak sa mga manonood nito. Sa madaling salita, isa itong malayang paraan ng pagpapahayag at pagpapalaganap ng mga ideolohiya. Dahil mahalagang bahagi ng ang mga sine ng modernong kulturang Pilipino, mainstream man at galing sa Star Cinema o indie at ipinalalabas lamang sa mga espesyal na pagtatanghal katulad ng mga film festival, karapat-dapat lang na pagtuunan ng pansin ang aspektong ito ng homoseksuwalidad.
Andito na ang ating mga mag-aaral mula sa Ateneo de Manila University. Si Jopi Esquivias, si Miggy Rivera, at si Andrea Lee-Llacer. Oh, Miggy, ano naman ang inyong naging panimula sa pagsulat ng papel na ito?
Napansin namin sa nakalipas na dekada, dumadami na nga ang mga pelikulang may homoseksual at pumapaksa ukol dito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya bilang bahagi ng ating kultura, sana maintindihan natin kung saan ito nanggagaling at ano nga ba ang penomenong ito.
Mm-hmm.
Isa pa, nakita namin na kahit na napakaraming pelikula na pumapaksa sa mga homose- sa homoseksualidad o may mga bidang homoseksual, hindi pa rin pantay o patas yung representasyon na ipinapakita ng mga ito.
Mm-hmm.
Kaya pakiwari namin mga mananaliksik na kailangan talaga ng mas malalim na pag-aaral tungkol dito.
Eh di, ano mga klaseng pelikula naman ang inyong mga ginamit dito?
Meron kaming ginamit na mga mainstream na pelikula, kasabay ng mga independent rin.
Mm-hmm.
Um, yung mga gawa ng Star Cinema o Regal Films, Viva Films, mga ipinapalabas sa sinehan talaga. Yun, sinaliksik namin ang mga yun, tulad yung mga pelikula ni Vice Ganda.
Mm, Vice Ganda.
O kaya yung mga independent films tulad ng Pagdadalaga ni Maximo Oliveros, um, Zombadings, ano pa ba? Uh, ang Lalaki sa parola.
Jopi, ano Mm, Jopi, ano ba yung iba niyong ginamit na pelikula upang mag- magawa ang inyong pananaliksik?
Katulad nga ng sinabi ni Andrea, yung Amor Din Talaga ni Maximo Oliveros, Sister Rakas, ang mga macho dancer, at mga marami talagang nagamit na films.
Mhm.
Pero ang pinaka-paborito ko talaga ay Zombies.
Ikaw, Miggy, ano ang iyong paborito?
Siguro yung kay Vice Ganda, yung private bedroom eh.
Mga karaniwang papel ng homoseksuwal sa pelikula.
Sa pananaliksik ng mga mag-aaral na ito, meron silang apat na nakitang karaniwang ginagampanan ng mga homoseksual. Tingin tayo dito sa ating screen upang mapanood ang tungkol sa unang homoseksual na kanilang nalarawan.
Kembot mo! Subukan mo magpakalalaki kaya, kundi ka itakwil na angkan mo.
Darating ang panahon, hindi lang pamilya ko ang titingala sa akin, kundi lahat kayo. Ay, kabayo!
Brown out?
Hindi, sunrise. Yan ang hirap sa mga recruit-recruit. Hindi nasasala. Kahit sino na lang eh, no?
Tingnan mo ikaw, bakla.
Oo. Uy! Anong bakla? Kailanman di mo ako makikitang ma-attract sa lalaki. Kailanman di ako tumitig o nagwapuhan sa lalaki. At ni hindi ako pinagpapawisan sa lalaki.
Bakla ka nga. Huh? Ba't di ka pa umamin? Bakla!
Huwag mo akong tatawagin bakla, hahalikan kita.
Jopi, ano ang nakita mong paglalarawan ng homoseksual dun sa clip na ating napanood lamang?
Ang makikita natin doon sa mga pelikula ni Vice Ganda na sobrang patok ngayon sa madla ay si- siya yung bida na nakakatawa at kahit sinusubukan niya maging macho na homosexual sa uh, sa pelikula niyang This Guy's in Love with You, Mare, ang makikita pa rin na siya ay parlorista o ika nga flamboyant na at makikita na, na ang mga tao talaga ay gusto ang mga gantong pelikula kasi patuloy nilang pinapanood.
<laughs> Mm. Mm, baka naman nangangahulugan din ito na unti-unti na rin tinatanggap ang homoseksualidad sa ating lipunan. Panoorin naman natin ang ikalawang uri ng mga ginagampanan na papel ng mga homoseksual sa mga pelikulang Pilipino.
What? Hindi rin ka babae! Gawas! You can't go here!
Miggy, ano naman ang mga, ano yung napanood natin doon?
Yung nakita natin yung homosexual na lumalaban sa kinaugalian.
Mm.
Kasi alam natin na may dalawang ano, gender.
Kumbaga, yung lalaki at babae, pero may ikatlong lumalabas yung homosexual at lumalaban siya rito. Gusto niya, isa siyang ano, lalaki na gusto maging babae at gusto ng lipunan na maging lalaki siya, pero ayaw niya.
Mm.
At pinapakita to na nakakatawa at minsan nagiging marahas ukol sa kanya.
Mm. Mm. Nakakaawa nga pag napapanood natin yung mga pelikula tungkol sa mga homosexual na hindi na tinatanggap ng pamilya nila dahil lamang homosexual sila.
Oo nga eh. Meron nga mga pamilya, pag nalaman nila yung anak nila bakla, pinapalayas nila eh.
Mm, nakakalungkot nga, hindi naman nila kasalanan na ganun sila, di ba?
Oo.
Kaya may nakikita tayong paglaban sa stereotipo sa mga ibang pelikula na nagpapakita ng homoseksuwal.
Mm. Mm. Ito naman, panoorin natin ang isang clip mula sa isa sa aking mga paboritong pelikulang Pilipino, ang Here Comes the Bride. Napakaganda dito ni Angelica Panganiban, no?
Napaka-stereotypical mo naman gay beautician.
Meet the beautician!
Hindi ako beautician. Isa akong image stylist.
Ninang, there's a gay man inside my body!
Nakakaloka tong gandang to, oh! Apir, apir, apir! Hindi na uso yan! Wisik-wisik na lang! Masdan mo ang beauty ko! Tataas ang kilay mo! Check!
Andrea, ano ang nakita natin paglalarawan ng mga homosexual dun sa pelikulang Here Comes the Bride?
Kung napanood ng mga tao ang pelikula ni Angelica Panganiban na Here Comes the Bride, nakakaaliw at nakakatuwa yung mga pinagdaanan niya upang uh, makabalik sa katawan niya pagkatapos siyang saniban ni John Lapus ng kanyang parloristang bakla pa, bago ang kanyang kasal.
Mm.
Ito yung mga karaniwang papel na ginagampanan ng mga ng mga homosexual eh. Sila yung nakakatuwa, sila yung nagsisword speak at pinag, um, nagbibigay ng kasiyahan, ng aliw sa kanilang mga kasama at sa mga manonood.
Mm.
Iniengganyo rin nila sila.
Ngunit di ba ito nakakabahala dahil tila tinatanggap lamang sila dahil nakakatuwa sila, kung makatsaka o makabeki sila sa mga pelikula?
Yun na nga rin yung punto kung bakit namin ginawa itong pagsu- pag-aaral na ito. Dahil gusto naming ipakita na ang mga pagsasalarawan na, um, na mayroon sa mga pelikulang ito, na sa mga pelikulang napapanood ng, uh, ng mga mamamayan sa ating lipunan ngayon, ay hindi siya ay hindi patas na representasyon ng tunay na um, na tunay na mga miyembro ng L G B T na komunidad.
Mm. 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 Ito na mga manonood, nagiging mas malalim na ang ating diskusyon hinggil sa isyung panlipunan na ito. Panoorin natin ang huling paglalarawan ng mga homosexual sa mga pelikulang Pilipino.
Alin ba si Benji dyan? Yung may hawak ng kawayan banda rito?
Pang hindi. Yung nasa gitna.
Heh.
Ah, yung may hawak na kawayan doon sa gawiron.
Mismong yang nasa gitna. Yan!
Welcome home, Popsy! Ah!
You are a disgrace to this family. Wala kang karapatang gamitin ang Benjamin Santos!
Kahit sino pa siya. Anak ko siya!
Eh, salot sa lipunan yan eh!
Pagbakla, salot agad?
Hindi ba pwedeng malas muna?
Nakakaawa naman yung pinagdaanan ni Vice Ganda dun sa eksenang napanood natin.
Oo nga eh.
Andrea, ano ang paglalarawan na ito?
Ah, ito yung homosec- ah, mga papel na ginagampanan ng homosexual bilang salot sa ating lipunan.
Mm.
Ito yung parang nagiging problema sila pag lumalabas sila sa mga magulang nila, pag hindi sila tanggap o kaya parang pinoproblema ng lipunan kung paano sila tatanggapin, kung paano sila pakikitunguhan o pakikisamahan.
Mm. Sa tingin mo, Miggy, bakit nagiging problema ang homosexualidad? Ano ang paglalarawan na nagiging na nagpapahirap sa lipunan para matanggap sila?
De, tatlo ito. Una, meron tayong hyperfeminine, yung mga baklang gustong maging babae, gusto nila magbihis at mag-ugaling babae.
Mm. Mm. Mm.
Tapos meron din tayo yung ano, ikalawa, hypermasculine.
Mm.
Ito naman, bakla siya, pero lalaki, at hindi niya alam kung ano yung kasarian niya.
Mm.
Minsan gusto niya maging babae, minsan yung tunay na lala- lalaki, kumbaga.
Yung pagka-macho.
Mm.
Oo nga eh.
Yung mga batak, gayot.
Mm.
Mm.
Hindi mo akalain bakla.
Oo, pero sa loob, hindi pala ano.
Mm.
Tapos yung ikatlo, yung tinatawag na hypersexual. Ito naman, hin- pwede siya hyperfeminine o hypermasculine.
Mm.
Pero pinapakita yung erotiko na may sexual, na may kalaswaan, at hindi rin ito masyado pinapalabas sa mga sinehan kasi nga binibigyan ng mga ito ng X-rating.
Mm. Bakit tila nagpapahirap ito para matanggap sila ng lipunan?
Kasi naman yung sa tatlong ito, pag pinalabas yung homosexual sa pelikula, malal makakahon yung ating homosexual sa isa sa tatlong ito, kombinasyon.
Mm. Mm.
Ang pagsasalarawan sa homoseksuwalidad.
Kung tutuusin, ang pagiging hypersexual ay makikita naman natin sa mga hyperfeminine at hypermasculine.
Tama ka.
Meron tayong mga beauty queen na mahilig magbikini o mga, mga macho dancer naman na pumapatol din sa kapwa lalaki nila.
Mhm. Mm.
Bakit sa tingin mo hindi napagsasama ang dalawang temang ito sa isang pelikula?
Kasi sa pelikula, hindi pwede na ma- maging masyadong complex, kumbaga, yung isang character.
Mm.
Kailangan na piliin ng mga producer yung isang character na, ano, magpapakita nga sa pelikula, ma- mga aliw, tapos magdadala na ng pera.
Mm, yung magiging mabenta.
Oo.
Alam naman natin kung gaano kamahal ang industriya ng paggawa ng pelikula. Kailangan talaga kumikita ang mga gumagawa nito.
Mm.
Isa pa sa tingin namin, mahirap talaga na magkaroon ng balanseng karakter eh.
Mm-hmm.
Hindi natin talaga, hindi talaga maipapakita ng isang pelikula ang pareho o lahat ng bahagi, lahat ng
Aspeto.
Mm-hmm.
Oo.
aspekto ng pagiging isang homosexual.
Ang representasyon ng homoseksuwalidad.
Sa kasalukuyan, makikita naman natin na may iba't ibang partidong politikal tulad ng Ang Ladlad na nais ipaglaban ang mga karapatan ng iba't ibang homosexual. Ngunit sa tingin mo, sa mga pelikulang Pilipino, naihahayag ba yung iba't ibang klase ng homosexual?
Hindi. Sa mga ang nangyayari, merong focus sa mga ah, homosexual na lalaki lamang.
Mhm.
Kulang sa mga kulang sa representasyon sa katulad ng lesbiana o tomboy o bisexual or yung kahit yung mga taong ah, ika nga confused.
Wala nga tayong nakikitang mga tipo ng transgender, eh, no?
Oo, wala. Wala masyado.
Oo.
Mhm. Sa tingin niyo, Miggy, Andrea, um, kung titingnan niyo yung mga pelikula tungkol ito sa paglalaban sa mga nakas- nakakasanayan ng lipunan, sa tingin niyo sapat na ba ang nakikita nating paglaban ng mga homosexual sa mga ito? Ito lang ba ang kanilang mga nararanasan na paghihirap?
Naku, hindi talaga. Hindi yung nakikita natin sa mga pelikula, hindi yun yung kabuuan ng nararanasan talaga nila. Hindi yun yung buhay mismo ng, ng mga bakla o ng mga lesbiana o tomboy.
Mhm.
Hindi yun yung tunay na larawan ng, um, ng isang, ng pagiging isang homosexual.
Magbigay nga kayo ng halimbawa sa kung ano yung mga iba't ibang pagsubok na nararanasan na sa pang-araw-araw na buhay.
Yung halimbawa na yung kay Private Benjamin kanina, kita natin na si Vice Ganda hindi gusto ng pamilya niya, parang salot daw siya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero yung titingnan natin, parang pamilya lamang yon.
Mhm.
Hindi niya titingnan yung buong lipunan kasi mahirap din para sa homosexual matanggap ng buong lipunan.
Mhm.
Nariyan yung trabaho, yung paghanap, at sa mismong trabaho mismo, hindi man siya talaga inaaksepto ng lahat ng tao.
Mhm. Mhm. Napakalaking problema nga niyan kung titingnan natin. Hindi makagalaw ang mga homosexual dahil hindi naman yung lahat ng problema nila ang nalalarawan sa mga pelikulang ito, Nina.
Oo.
Tsaka maliban pa dun, sa, um, hindi lang naman yung mga problema nila ang dapat nating tingnan kasi tao, may, higit pa dun, tao rin sila katulad ng na, lahat tayo.
Mhm.
Um, at may sarili silang mga buhay na hindi naman alam na, ah, hindi naman natin alam kung ano talaga nangyayari sa likod ng kanilang pagiging nakakaaliw o, uh, o maingay o ma- madaldal.
Mhm. Mhm. Kumbaga nagiging maskara ang katiwaan nila sa mga tunay nilang
Oo.
Oo.
problema sa buhay.
At yun yung pagkukulang ng mga pelikula. Hindi naman nila naipapakita talaga yung tunay na buhay ng pangkaraniwang homosexual.
Oo. Oo. Oo nga. Tas alalahanin nga natin pelikula ang mga to, nais nga nilang kumita, kaya kukunin lang talaga nila yung pang-aliw na bahagi ng buhay para nga makapera sila.
Mhm.
Kaya hindi sapat ang mga nalalaman ng lipunan hinggil sa mga
Mm.
Oo.
homosexual dahil sa mga pelikulang ito.
Maliit na bahagi lamang yung lumalabas sa pelikula.
Gumagawa sila syempre ng mga istorya, ng mga kwento na papatok sa mga manonood na na i- maiintindihan nila o kaya naman ay babagabag sa kanila, yung mga ganun.
Pag-unawa ng madla sa homoseksuwalidad base sa mga pelikula.
Hindi naman talaga ganun yung mga bakla eh. Ako may mga kaibigan akong bakla, hindi naman sila ganun mag-act. So sa tingin ko, yung iba naman tama or pero minsan talaga exaggerated.
Yung pinapanood talaga ng mga tao is just yung yung homosexual gay bilang isang comedian na nakakatawa, tas isang source of entertainment. Tas parang, di ko naman alam kung tama yon or mali, pero sa tingin ko hindi makatwiran.
Movie, yung Private Benjamin. Tingin ko parang binigyan ng empowerment yung gays. Kahit na minaltrato siya doon ng tatay niya, ng society, parang in the end, parang natanggap din siya bilang gay soldier. So yun, may empowerment.
Napanood ko movies na may mga bakla na ano, si Saraka, Private Benjamin, tsaka yung This Guy in Love with You, Mare. So, sa, sa tatlong movies na yon, si Vice Ganda yung nag-play ng role na bakla, syempre. Um, so parang na-influence yung pagtingin ko sa mga bakla na parang dapat, ano sila, laging masayahin, ganyan, and parang laging may say sa mga
Parang kulang siya at medyo, oh yun nga, exaggerated at parang di siya masyadong positive.
Uh, ginagamit nila ito para ipapakita na hindi sila nahihiya na magiging bakla.
Mga pag-aaral tungkol sa pelikula.
Ayon sa sanaysay, karaniwan nang ipataw sa mga manunulat at direktor ang sisi sa pag-uulit-ulit ng mga kwentong malayo sa katotohanan. Ang pangunahin sa isang kapitalista, aniya, ay ang paglikom ng tubo. Dito nakaugat ang pagdidiin sa pang-aliw na katangian ng mga produkto ng pelikula. Aliw ang katangian na pinakahinahanap ng masa sa mga dulang napapanood nila noong mga panahon ng Kastila at ng Amerikano. Noon, tulad ngayon, nasusumpungan ng aliw sa mga sumusunod na palabas: bakbakan, iyakan, sayawan, kantahan at tawanan. Ano ang kasama sa aliw? Ito ang hindi pagpapakita ng buong istorya at pagkawala ng aspekto ng pagsusuri ng mga tao sa napapanood nila. Sa parehong paraan, pinahahalagahan ng mga Amerikano at Kastila ang konsepto ng ganda at itong aliw na nababanggit. Maraming pelikula ang ipinapakita sa nakatutuwang paraan upang maging kaakit-akit at nakaeengganyo sa mga Pilipino. Ganito ang nangyayari sa pagsasalarawan ng homosekswalidad sa mga pelikula ngayon. Ipinapalabas itong nakakatawa at nakakaaliw para sa masa.
Kaya naman sa mainstream, puno ng tawanan o iyakan ang mga pelikula natin dahil ito ang mga interesanteng bagay o sangkap pampelikula para sa mga Pilipinong manonood. Ang mga pelikulang Amerikano upang isalarawan ang isang bagay na karaniwang di tanggap sa lipunan o may stereotipong nakakabit tulad ng mga friends with benefits o mga dumb blonde, ginagawang nakatutuwa ang mga individual na ito. Sa kasong ito, ang mga homosekswal na naisasantabi ang nagiging katanggap-tanggap sa lipunan dahil ginagawa silang komikal. Sa kabilang dako, naglalaman ng mga paksang hindi karaniwang naaayon sa aliw na tinatangkilik ng mga Pilipino ang mga indie films. Karamihan sa kanilang mga istorya ay binubuo ng malulungkot o nakababagabag na mga pangyayari, kaya't hindi ito mainstream at pinapalabas sa mga sinehan. Kaya rin bihirang nakararating at nagiging popular sa masang Pilipino ang mga ito. Pinakamasaya at nakatatawang independent film na marahil ang Zombadings at ang Pagdadalaga ni Maximo Oliveros. Kaya ang mga pelikulang ito ay binibili ng mga mainstream na kumpanya. Ayon din sa sanaysay, ang pangunahing hinihingi sa mga tema sa pelikula, kahit ano pa man ito, ay ang pagiging masaya nito. Bawal magkaroon ng nakalulungkot na pagtatapos dahil hindi ito mabenta sa mga manonood. Ngunit ito mismo ang indie. Pangkaraniwan itong nakalulungkot dahil nagpapakita ito ng mga katotohanan at realidad na pinagdadaanan ng mga homosekswal, tulad ng pagkalito sa identidad, pagkawala ng pagtanggap sa lipunan, o pagiging alila sa industriya ng sex at iba pa. Ang pangkaraniwang Pilipino ay hindi gagastos upang makapanood ng mga bagay na nakababagabag o nakagugulo ng isipan. Hindi binibigyan ng kasing init na pagtanggap ng masa ang mga pelikulang independent na kagaya ng mga ito kung ihahambing sa mga pelikulang mainstream dahil nagtataglay din sila ng mga malalalim na tema. Tulad nga ng sinasabi ni Ginoong Bienvenido Lumbera na dahilan kung bakit ang historical fiction halimbawa ay hindi sikat at popular dahil ang mga tema nito ay masyadong analytical para sa pangkaraniwang manonood lamang.
Jopi, kung titingnan natin, um, base sa pananaliksik niyo, ano ang nagiging epekto ng mga pelikulang Pilipinong ito sa pag-unawa at pananaw ng mga, ng mga tao sa lipunan hinggil sa homosekswalidad?
Nakikita natin na may paunti-unting pagtanggap sa mga homosekswal sa ating lipunan. Ngunit ito'y kulang pa rin dahil merong mga Phobia, meron pa ring nakikitang diskriminasyon sa mga homoseksual, sa paaralan, sa pagtatrabaho, sa at sa iba't ibang lugar.
Mhm. Um, base sa mga pelikulang ito, paano mo masasabi na unti-unti nang natatanggap ang homoseksualidad?
Katangi-tangi nga mapapansin na may, may mga film at mga pelikula na pinakamataas na or highest grossing film sa kasaysayan ng industriya ng pa, ng pagpagawa ng pelikula.
Mhm.
Katulad ng Sister Akas, ito yung pinaka, ang highest grossing film sa buong, sa, sa kasaysayan ng,
Kasaysayan ng pelikula.
Oo, malaki. Sobrang laki ng kita nila
Oo.
ang,
Vice Ganda sa mga pelikula niya.
at ano, at ang Zombadings highest grossing film naman na
Tap
Sa independent.
independent.
Di ba ang natalo ng Sister Akas ay isa ring pelikula hinggil sa homoseksualidad?
Oo. Yung Private Benjamin, yun yung highest grossing bago si Strakas.
Lakas talaga ni Vice Ganda, oh.
Yung mga, kung mapapansin nga natin, puro mga pelikula tungkol sa homoseksualidad ang, ang tinatangkilik ng mga manonood. Ibig sabihin, mabentang mabenta talaga ang mga ito. Dahil siguro, dahil na rin sa mga, ah, sa katatawanan na binibigay ng mga pelikulang ito.
Nangangahulugan ba ito na tinatanggap na ito ng lipunan?
Si, marahil, pero sa tingin namin, kulang pa at masyadong mabagal yung proseso ng pagtanggap na nangyayari sa lipunan natin. Kasi matagal ng pinaglalaban ng buong komunidad ng L G B T ang kanilang mga, ang kanilang, ah, mga karapatan.
Mhm. Mga karapatan.
Mm.
Kaya't, um, siguro isa na rin, isa na rin magandang instrumento ang mga pelikulang homosexu-, ah, tungkol sa homoseksualidad upang isulong ang mga karapatan nila.
Bale, ang konklusyon ng inyong papel ay may nangyayaring pagtatanggap, ngunit kulang pa rin dahil sa hindi patas na representasyon ng mga homoseksual sa mga pelikulang ito.
Oo. Oo.
Tumpak.
Oo. Tumpak.
Yun nga ang nais naming iparating.
Napaka-interesante. Sana maayos naman sa mga susunod na pelikula ang kakulangan na ito. Sana may makita tayong mga lesbiana, mga transgender, baka, baka naman gusto na ni B B Gandanghari na ituloy
At iba't ibang klase.
Oo nga eh.
ang kanyang mga pakay para ma-
Ah, tuloy yung karera niya dito sa Pilipinas.
Mm, para naman ma- may, ma- may maihayag na tayong transgender.
Oo nga eh.
Para ituloy na niya kung magbibibi ka, mag-girl ka na, di ba?
Oo. <chuckles> Oo.
Pasalamatan natin ang ating mga mag-aaral na naglaan ng panahon para maisalaysay sa atin kung ano ang tunay na mga nararanasan ng mga homoseksual at kung papaano natutulungan ng pelikulang Pilipino ang pagmulat ng mga mata ng lipunan.
Salamat din sa, um, pagtanggap sa amin
Salamat.
Oo.
dito.
Salamat sa iyong oras.
Salamat, Andre.
Meron kami mga regalo para sa inyo sa likod ng studio mamaya.
Ah, maraming salamat.
Salamat.
Salamat.